Alamin naman natin ang selebrasyon ng Independence Day sa bantayog ni Gat Andres Bonifacio sa monumento sa Caloocan City. May report ang ating kasamang si Daniel Manalastas live. Daniel?
Audrey, sa sitwasyon naman dito sa Bonifacio Monument para sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, ay makikita nyo, pinapa natin ating camera, nagsidatingan na yung mga empleyado ng uh, munisipyo, maging yung uh, iba't ibang mamamayan ng Caloocan City upang uh, makisama nga sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan dito sa kanilang lugar. Inaasahan, Audrey, mamaya na pangungunahan ni Interior Secretary Benjamin Abalos Junior ang programa kasama ang mga lokal na opisyal ng lungsod. Konting backgrounder lang, Audrey, ang uh, Andres Bonifacio Monument ay isa sa mga kilalang historic places sa ating bansa bilang pagkilala na rin sa tinaguriang ama ng rebolusyon na si Gat Andres Bonifacio. Mamaya, Audrey, isang wreath-laying ceremony ang gaganapin na pangungunahan ni Abalos. Pagkatapos niyan ay may mga talumpating inihanda ang mga opisyal ng Caloocan. At pagtatapos mamaya ang programa sa pagwawagayway ng mga banderitas. Samantala, Audrey, sa sitwasyon naman sa daloy ng trapiko, asahan na po ang ng mga motorista na medyo sisikip ang daloy ng trapiko dito sa may uh, rotonda. Isinara kasi ang southbound lane ng uh, EDSA malapit dito sa Bonifacio Monument para magbigay daan sa programa. Kaya ang mga papuntang south ay dito rin dumaraan sa northbound lane. At yan muna ang uh, pinakahuling update, Audrey.
Maraming salamat, Daniel Manalastas.